En nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. En el nombre del Rey de España, te regalo este Sagrado Santo Niño, Doña Juana.
Daghang salamat.
¡Viva la Religión Católica! ¡Viva! ¡Viva España! ¡Viva! ¡Católica! ¡Viva! ¡Viva España! ¡Viva! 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 ¡Viva España! ¡Viva! ¡Viva! ¡Viva!
Mahal na Lapu-Lapu, dumating na ang mapuputing dayuhan at tinanggap ito bilang mga kaibigan ni Raha Humabon. Ganoon din ang buong tribo ng Subo. Napasunod nila ang mga ito sa kanilang pananampalataya. At nandun din ang aso ni Raha Humabon, si Dato Zula.
Walang magagawa si Raha Humabon sapagkat may nakapagsabi sa kanya na ang mga dayuhang mula sa daigdig ng ibang anito ay may sandatang bumubuga ng apoy.
Kung nasakop nila ang pulo ng Subo, ay maaari din nilang isunod ang pulo ng Mactan, mahal kong Raha.
Huwag tayong matakot magbuwis ng buhay, alang-alang sa pagkilos ng malaya at sa ating mga paniniwala.
Ang pulong ito ay ipinangalan sa aking inang si Matang Matausa. Kaya hindi marapat na mapasailalim ng sino mang dayuhan ang pulong ito. Hindi natin dapat sambahin ang mga dayuhan dahil lamang sa kulay ng kanilang balat, sa wikang kanilang sinasalita, sa kakaiba nilang pamamaraan, at sinasamba nilang Panginoon. Iba sila. Iba naman tayo. Kung ano man ang nasa atin, ay nauukol sa atin. Ang mga pagbabago na galing sa mga dayuhan ay magdudulot lamang ng kalungkutan at kaguluhan.
Walang dako na sinisikatan ng araw na higit na mahalaga sa pulong ito. Dito sa lupa, itinanim ng aking ama ang binhi ng kanyang lahi. Sumpay ng mga nito ang sino man magmula sa ibayong dagat ang magtatangkang sumakop dito. Tutungtong sila rito. Dito sila mamamatay.
Mahal na Raha, sabihin mo na kay Kapitan ang suliranin natin.
Kapitan, kailangan mapasailalim din sa kapangyarihan ng Espanya ang pulo ng Mactan.
Tenemos que poner Mactan debajo de España, igual que la isla de Subo.
Kailangan kilalanin din ako bilang raha ng lahat ng pulo.
Y conocerme raja de todas las islas.
Pagbayaran sila ng buwis at palitan ang kanilang pananampalataya tungo sa Kristyanismo.
Hacer pagarles impuestos y convertirles cristianos.
¿Y quién es ese jefe?
El rey Humabon tiene razón. Señor Magallanes, tenemos que sujetar a Lapu-Lapu para hacer ver nuestra fuerza.
Con su respeto, señor capitán, no conocemos a este Lapu-Lapu. Por eso, tenemos que tener mucho cuidado con nuestras acciones.
Tiene mucha razón del Cano, mi capitán.
Cristoforo, kilala ko si Raha Lapu-Lapu. At tiyak na dadanak ang dugo pag nangyari yun.
Maaari. Dadanak ang dugo ni Lapu-Lapu at ng kanyang tribo sa Mactan.
Hoy! Hoy!
May tao. Sino yan?
Radim! Ako si Radim.
Ano kailangan mo rito?
Nasaan si Mingming? Si Mingming! Dalhin niyo ako kay Mingming!
Puno ng kagalakan ang aking kalooban. Mahal na Raha Lapu-Lapu at mahal na Reyna Bauga at sa iyo rin, Prinsesa Bulakna. Sa ating muling pagkikita.
Totoong kutob ni Mingming na maaring kasama ka sa mga dayuhang dumaong sa Subo.
Dalawang magdamag kami sa Subo, mahal na Reyna.
Totoo ba nakipagkaibigan sa mga dayuhan? Si Raha Humabon?
Hindi lamang yon, mahal na Raha Lapu-Lapu. Nadinig ko rin nag-uusap sina Raha Humabon at ang amo kong kapitan na balak nilang lumusob dito sa Mactan. At kaya ako naparito upang bigyan kayo ng babala.
Hindi ka dapat malungkot, mahal ko.
Nalulungkot ako dahil aalis ka na naman.
Hindi na kita iiwan. Hindi na ngayon.
Sabi mo nun, babalik ka kaagad. Naghintay ako ng tag-ulan, ng tag-araw. Subalit hindi ka nagbalik.
Dinala ako ng amo ko sa Espanya. Pinag-aral at bininyagan bilang Kristiyano.
Kristiyano?
Oo, Mingming. At makapangyarihan ang Diyos nila.
Makapangyarihan? Makapangyarihan higit sa mga anito?
Oo, Mingming.
Paano mo nalaman? Nakausap mo ba siya?
Hindi. Subalit nakakausap niya ang mga dayuhan.
Ang ibig mong sabihin, magagapi nila ang aming mga mandirigma dahil makapangyarihan ang inyong Diyos?
Makapangyarihan ang mga dayuhan at malalakas sa kanilang sandata. Kaya katalinuhan ang makipagkaibigan sa kanila.
Pakikipagkaibigan ba ang pananakot sa mga katutubo? O nagsadya ka rito upang takutin din kami?
Hindi, Mingming. Bumalik ako at pumarito dahil sa'yo. At pagbalik ng amo ko, si Espanya hindi na ako sasama sa kanya. Mahal na mahal kita, Mingming. At ayoko mawala ka sa akin.
Sabihin mo kay Kapitan, masyadong mapanganib si Lapu-Lapu. Kailangan mapasilalim ng aking kapangyarihan ang pulo ng Mactan.
Alam ni Kapitan Magallanes ang dapat niyang gawin. Hayaan mo, makararating sa kanya.
Tenemos tanto cargo de comida en el galeón. Tenemos que ir inmediatamente.
Tenemos que terminar
lo que hemos empezado.
Llama a Kapitan Espinosa.
Espinosa, ven aquí.
Quiero que vayas a la isla de Mactan para negociar con el jefe del pueblo. Cristoforo, vete con ellos como intérprete.
Sí, Kapitan.
Vámonos.
Pagpupugay, mga kaibigan. Ako si Cristoforo, isang Malayo. Nagpunta kami rito upang kausapin ang hari ng pulong ito.
Te damos la última oportunidad de bajar la cabeza ante el rey de España y abrazar la religión cristiana. Conocer
A Humabon,
al rey del pueblo.
Binibigyan kayo ng huling pagkakataon na mapasailalim kayo sa kapangyarihan ng hari ng Espanya at magbayad kayo ng buwis. Kailangan din na gawin ninyong pinuno si Raha Humabon at palitan ang pananampalataya sa lahat na nasasakupan upang maging Kristiyano.
Sabihin mo sa maputing unggoy na ito, umalis sila rito. Kung hindi, pupugutan ko sila ng ulo.
¿Qué?
Señor Capitan, no quiere bajar la cabeza.
Si es así, él será testigo de cómo nuestras armas matan mortales.
Ang ibig niya sabihin ay masasaksihan ninyo kung paano pumatay ang sandata ng mga Kastila.
Nakahanda ang talim ng aming mga kampilan.
Vámonos.
Estuvimos hablando con Lapu-Lapu, el jefe de Mactan. Pero él no quiere estar bajo del poder de Raha Humabon.
No entiendo. Pero ¿quién es él para refusar al rey de España? Un guerrero con lanzas y flechas en esta isla anónimo. Tenemos que atacar y dar Lapu-Lapu una lección.
Capitán General, deja a los nativos en paz. Ya tenemos suficiente comida y reservas para continuar nuestro viaje por mar. ¿Por qué no dejamos Subu y ya vamos a Ternate?
Si nos vamos, tenemos que dejar todo en su lugar. El pueblo de Subu se ha convertido cristiano y no podemos dejar los paganos amenazarles. No quiero dejar a Raha Humabon sin poder absoluto aquí en Mactan.
Lo que está pasando aquí, estamos reformando la ley del gobierno local, favoreciendo a Humabon. Y no podemos jugar con la ley de España para los nativos.
Hindi kailangang ipilit sa inyo ang pamamaraan ng mga dayuhan at ang kanilang pananampalataya.
Muy bien, señor Pigafetta. La finalidad de la expedición es buscar un itinerario para Molucas y después volver a España con una carga llena de especias. No vencer otros pueblos y forzarles a abrazar la religión católica.
Yo insisto de atacar Mactan. Es una responsabilidad ante los cristianos de aquí y ante el rey Humabon.
Tungkulin nilang tulungan ka laban kay Lapu-Lapu dahil isa ka ng Kristiyano.
Quiero recordarte lo que dijo el rey. No puede usted bajar y poner su vida en peligro en la tierra extranjera. Se tiene que quedar en el galeón. Sé que el aviso es muy claro.
Usted debe apartarse del peligro, porque ya está viejo para luchar.
Prometo atacar Mactan.
Sasalakayin niya ang Mactan.
Pero solo llamaré voluntarios y lo ganaré.
At siya'y magtatagumpay.
Porque el cruz los protegerá, ya que somos soldados de Dios.
Dahil sila'y mga mandirigma ng Diyos.
Sasama ko, kasama aking mga bagani.
El Raja y sus guerreros irán contigo.
Ngunit hindi kami makikipaglaban. Pero no para luchar. Magmamasid lamang ako upang masaksihan kung paano tatalunin ng mga mandirigmang Kastila
Sino para observar y render como su fuerza vencerá
si Lapu-Lapu sa pamamagitan ng kanilang matataas na uri ng sandata.
a los enemigos con sus armas superiores.